Pinatuloy kita sa aking tahanan, nangangahulugan lamang na hangad ko makipagtalastasan sa'yo.
Daghang salamat, Amaya, sa iyong pagtanggap sa akin.
Tinanggap kita sa aking balay. Ngunit hindi nangangahulugang tinatanggap ko na ang iyong kasunduan. Nais kong ilahad mo sa akin ang mga nalalaman mo ukol kay Lamitan.
Kilala ko si Lamitan. Siya'y asawa ng yumaong si Datu Bugna. Ngunit higit ko siyang nakilala nang siya'y dumalaw sa aming banwa na may dalang pakay.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Datu. Kailangan ko ng iyong tulong at ng iyong mga mandirigma.
Humingi ng tulong si Lamitan sa magaganap na himagsikan na iyong pamumunuan laban sa nakaluklok na raha sa kanilang poon. Hindi ako nagdalawang isip na ipagkaloob sa kanya ang aking katapatan dahil na rin sa mga pangako niya na kami makikinabang sa sandaling siya'y magtagumpay.
Simula ngayon, ako'y inyong tatawagin Hara Lamitan!
Ngunit sa kabila ng tulong ko upang siya'y maiangat sa pagiging pinuno ng poon, nalaman kong hindi siya mapagkakatiwalaan pagkat nais niya akong ipapaslang nang sa gayon ay maangkin niya ang lakas ng aking hukbo. Alam kong may kakayahan akong ipapaslang siya kaagad nang matuklasan kong may maitim siyang balak laban sa akin. At maaaring putulin ang pagiging mag-asawa namin at maghayag kaagad ng digmaan laban sa kanya. Ngunit ito hindi ko ginawa.
Bakit hindi mo isinagawa? Anong pumigil sa'yo?
Nais kong maramdaman naman niya ang mapagtaksilan. Higit na matamis na higanti sa isang sukab ang sumambulat sa kanyang mukha ang higit na kataksilan. Hindi niya iisipin na akong kanyang asawa na minsan tumangkilik sa kanya ay lilipat ng katapatan sa kanyang kaaway.
Nauunawaan kita. Kaya ganoon na lamang ang nais mo makipanalig sa amin laban kay Lamitan.
Ito lamang ang aking sinadya at wala nang iba pa. Hindi ko kailangan ng mga bulawan o ibang pook na maaahopan. Maigting ang pagnanais ko mapabagsak si Lamitan at wala akong maisip na ibang paraan kundi ang kumatig sa inyong pangkat upang siya'y mapalabanan.
Ang iyong mga sinambit ay pawang katotohanan. Ang iyong mga panukala. Nararapat lamang na bigyan ng kaparusahan si Lamitan sa kanyang kahangalan. Sa akin, sa aming banwa, at maging sayo. Kung tayo magsasanib, mas magiging malakas tayo laban kay Lamitan. Ngunit nais ko munang sambitin ito sa aking mga kasama.
Hindi ko maalis sa inyo mag-agang-agang, pagkat maaari niyong isipin na ito isang patibong lamang. Ngunit sumusumpa ako na wala akong masamang balakin at matapat na humarap sa inyo.
Kung ganyan, maiwan muna kita. Ahak, maiwan ko na muna rito. Pagsilbihan mo ang datu, bigyan mo siya ng makakain. Lilisan muna kami. Malipayong adlaw sa inyo, mga minamahal kong lumad at mga mandirigmang dayo. Narito kayo upang saksiyan ang pinakamakabuluhang pangyayari sa ating banwa, ang pakikipagsanduguan. Ito ay isang kaganapan na minana natin sa ating ninuno, na pag-iisahin at pagtitibayin ng iba't ibang lahi. At magiging makabuluhan lamang ito sapagkat ang ating kaaway magiging kaibigan na natin at kakampi. Ipinakikilala ko sa inyo si Datu Pulajan. Nagmula siya sa lahi ng mga batukan. Sinabit niya sa akin ang kanyang mga paniniwala, ang kanyang katapatan, at ang kanyang mga hadikain sa paglilingkod sa inyo. Kaya napagtanto ko na isa siyang makatwirang tao. At nang dahil doon, nakipagkasundo ako sa Ginoo. Hindi lang upang mabawasan tayo ng kaaway, upang pagtibayin tayo. At magiging matibay lamang yan kung sisimulan natin ang pakikipagsanduguan.
Malugod at taos sa aking puso ang pagiging kapanalig ninyong mga lumad. Tanggapin niyo kami bilang kaakibat niyo sa lahat na susuungin nating unos. At naway dulutan tayo ng ibayong lakas at talino upang magapi natin ang ating kaaway. Salamat sa inyong pinuno at ako'y kanyang tinanggap.